Bilang isang doktor na espesyalista sa utak, nakakita na ako ng mga biktima ng stroke na dumating ng walang babala, ilang oras lamang matapos ang isang tila normal na pagtulog. Nasaksihan ko ang mga malulusog na pasyente, mga taong ginagawa ng lahat ng tama na napunta sa aking emergency room dahil sa isang simpleng pagkakamaling ginagawa nila ng 8 oras araw-araw. Nariyan ang mga pag-aaral nakatago sa mga medical journal na hindi nababasa ng karamihan. Ngayong gabi, ibubunyag ko ang katotohanan. Ang malalaman mo ay maaaring magligtas ng iyong buhay. Ipinakikita ng bagong pananaliksik ang isang nakakatakot na bagay. Ang pangalawang posisyon sa pagtulog sa aming listahan na iniisip ng 99% ng mga nakatatanda na ligtas ay maaaring magdagdag ng panganib sa stroke hanggang 73%. Tama ka. Sa simpleng paghiga sa maling posisyon, maaaring maubusan ng oxygen ang iyong utak, maipit ang mga arterya, at bumaba ang daloy ng dugo habang natutulog ka. At walang nag-uusap tungkol dito. Karamihan sa mga nakatatanda ay nagigising na may pamamanhid, pagkahilo o brain fog at hindi napapansin na ang mga ito ay palatandaan ng mini-strokes na dulot ng kanilang posisyon sa pagtulog. Isang pag-aaral ay nakatuklas na ang hindi tamang posisyon sa pagtulog ay maaaring magbawas ng oxygen sa utak hanggang 38% sa magdamag. Hindi iyan pagkapagod. Iyan ay neurological damage na dumarating ng tahimik. At maghintay ka hanggang marinig mo ang tungkol sa posisyon bilang dalawa. Ito ang posisyon na sinasabi ng lahat na pinakamalusog. Bago tayo magsimula, may dalawa akong maikling tanong. Una, anong posisyon ang madalas mong gawin sa pagtulog? Pangalawa, nagising ka na ba na may pamamanhid o pakiramdam na parang tinutusok-tusok? Binabasa namin at sinasagot ang bawat komento na may personalisadong tips at payo. Ngayon, nang walang patumpik-tumpik pa, simulan na natin. Posisyon bilang 5. Pagtulog ng nakadapa na isang braso ay nasa ilalim ng unan. Mukhang hindi masama ang posisyong ito, ngunit dito nagsisimula ang aming countdown. Kapag natutulog ka ng nakadapa na isang braso ay nakalagay sa ilalim ng unan, nagdudulot ito ng tinatawag nating asymmetric pressure distribution. Ang iyong timbang, na karaniwang nasa 150 hanggang 200 libra, ay di pantay na pumipirme sa iyong circulatory system. Ang brasong nasa ilalim ng unan ay nakakaranas ng nabawasang daloy ng dugo ng ilang oras. Ang pag-aaral ni Dr. Sarah Chen noong 2019 Sa Johns Hopkins ay sumubaybay sa 200 kalahok sa loob ng 5 taon. Ang mga natutulog sa posisyong ito ay nagpakita ng 21% na pagtaas sa transient ischemic attacks na mga mini-stroke na kadalasang nauuna sa malalaking stroke. Ang mekanismo ay nakakagulat na simple. Ang iyong subclavian artery, ang pangunahing daluyan ng dugo na nagbibigay sa iyong braso, ay naipit. Ang pagkaipit na ito ay nagdudulot ng magulong daloy ng dugo at ang magulong daloy ay nagpapataas ng panganib ng pamumuo ng dugo. Ang tunay na panganib ay dumarating sa edad. Habang tayo ay tumatanda, nawawala ang elasticity ng ating mga daluyan ng dugo. Nagiging parang mga lumang garden hose na matagal nang naiinitan. Kapag idinagdag mo ang positional compression sa mga matigas ng daluyan, nagkakaroon ng perpektong kondisyon para sa panganib ng stroke. Natuklasan ng pag-aaral na ang mga taong higit sa 60 taong gulang na natutulog sa posisyong ito ay may triple na panganib kumpara sa mas batang kalahok. Naalala ko si Jennifer Martinez, isang 58 taong gulang na guro na pumunta sa aking klinika. Ilang dekada na siyang natutulog na ang kanang braso ay nasa ilalim ng unan. Isang umaga, nagising siya at hindi na maigalaw ng maayos ang kanyang kanang kamay. Akala niya ay mali lang ang pagkakatulog niya, ngunit patuloy ang panghihina. Nang mag-MRI kami, nakita namin ang ebidensya ng maraming maliliit na stroke sa kanyang utak. Ang pattern ay nagpapahiwatig ng paulit-ulit na episodes ng nabawasang daloy ng dugo. Ang solusyon ay mas simple kaysa sa inaasahan mo. Lumipat sa memory foam pillow na sapat ang kapal para suportahan ang iyong ulo nang hindi kailangang ilagay ang braso sa ilalim. Kung kailangan mo ng elevation, gumamit ng wedge pillow na pantay na itataas ang iyong upper body. Nagtulungan kami ni Jennifer na baguhin ang kanyang mga gawi sa pagtulog at sa loob ng 6 na buwan, ang kanyang follow-up scans ay nagpakita ng walang bagong stroke activity. Nag-ulat din siya ng mas maraming enerhiya at mas kaunting morning headaches. Ngunit kung sa tingin mo ay nakababahala yan, ang susunod na posisyon ay direktang nakakaapekto sa iyong carotid arteries. Posisyon bilang 4, pagtulog ng nakadapa at nakaharap ang ulo sa isang tagiliran. Ang pagtulog ng nakadapa ay maaaring komportable para sa ilan, ngunit ito ay isang bangungot para sa mga neurologist. Kapag nakadapa ka sa pagtulog, kailangan mong iharap ang iyong ulo sa isang tagiliran para makahinga. Ang pagkiling na ito, na nagtatagal ng 6 hanggang 8 oras, ay nagdudulot ng matinding pressure sa iyong cervical spine at higit na mahalaga sa iyong carotid arteries. Ang mga arteryang ito ang pangunahing daanan ng dugo patungo sa utak. Nakakatakot ang mekanismo kapag inintindi mo. Ang iyong ulo ay may bigat na halos 5 kilo.
Kapag ito'y nakahilig sa isang tagiliran ng ilang oras, ang carotid artery sa kabilang panig ay na-stretch, habang ang nasa pinihit na bahagi ay naipit. Isang pag-aaral noong 2021 mula sa University of Michigan ang nakatuklas na ang mga taong nakadapa sa pagtulog ay may 33% mas mataas na tiyansa ng pagkakaroon ng carotid artery plaques kumpara sa ibang posisyon sa pagtulog. Ang research team sa pamumuno ni Dr. Michael Thompson ay gumamit ng ultrasound imaging sa 2,000 kalahok. Natuklasan nila na ang mga taong nakadapa sa pagtulog ay nagpapakita ng palatandaan ng pagkapal ng arterial wall sa mas batang edad. Ang mga kalahok na mahigit 20 taon nang nakadapa sa pagtulog ay nagpakita ng pagtanda ng mga artery katumbas ng 10 taon. Lalo na, 78% ng mga pasyente ng stroke na wala pang 50 taong gulang ay mga habitual stomach sleepers. Lalong lumalala ang panganib habang tumatanda. Pagkalampas ng 50 metro, natural na kumakapal at tumitigas ang ating mga arterial wall. Kapag idinagdag pa ang pressure mula sa pagkiling ng ulo, nagdudulot ito ng micro-tears sa lining ng mga artery. Ang mga sugat na ito ay nagiging collection point ng cholesterol at iba pang dumi na nagiging plaques na maaaring magdulot ng stroke. Isang halimbawa si Robert Chin, isang 45 taong gulang na software engineer na simula pagkabata ay nakadapa sa pagtulog. Pumunta siya sa akin matapos makaranas ng parang kidlat sa kanyang paningin. Ang mga sintomas na ito, na tinatawag na amaurosis fugax, ay babala ng posibleng stroke. Ang kanyang carotid ultrasound ay nagpakita ng makabuluhang pagkipot sa kaliwang bahagi, ang direksyon na palaging nakaharap ang kanyang ulo sa pagtulog. Agad naming sinimulan siya sa preventive medication, ngunit ang mas mahalaga, kailangan naming baguhin ang kanyang posisyon sa pagtulog. Hindi madali ang pagbabago. Gumamit kami ng body pillow system para hindi siya makadapa. Nagrekomenda rin kami ng cervical support pillow para mas komportable ang pagtulog sa tagiliran. Makalipas ang 3 buwan, ang kanyang follow-up ultrasound ay nagpakita ng pag-improve sa daloy ng dugo at nawala na ang kanyang mga sintomas. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Position bilang 3. Pagtulog sa tagiliran na nakasandal ang braso sa ilalim ng ulo. Ang posisyon na ito, na tinatawag ding pillow hugger, ay tila natural para sa marami. Nakahiga ka sa tagiliran, nakabaluktot ang isang braso sa ilalim ng ulo bilang suporta at maaaring may yakap na unan sa kabilang braso. 65% ng mga tao ay natutulog sa ganitong paraan kahit bahagi lang ng gabi, kaya ito ang isa sa mga pinakakaraniwang posisyon. Ngunit ang pagiging karaniwan ay hindi nangangahulugang ligtas. Kapag ginamit mo ang iyong braso bilang unan, naipipit mo ang ilang mahahalagang bahagi ng katawan. Ang brachial plexus, isang network ng nerves na kumokontrol sa buong braso, ay naipit sa pagitan ng buto ng braso at ribcage. Mas nakababahala ang epekto sa thoracic outlet, ang espasyo kung saan dumadaan ang mga pangunahing daluyan ng dugo mula dibdib papunta sa braso. Ang pressure na ito ay maaaring magbawas ng daloy ng dugo hindi lang sa braso, kundi magdulot ng back pressure na apektado ang sirkulasyon patungo sa utak. Noong 2022, naglabas ng groundbreaking research si Dr. Patricia Williams ng Stanford. Ang kanyang team ay nag-aral ng 900 na kalahok gamit ang espesyal na sleep monitor na sumusubaybay sa oxygen level at sirkulasyon ng dugo. Ang mga taong natutulog na nakasandal ang braso sa ilalim ng ulo ay nakaranas ng pagbaba ng cerebral blood flow ng average na 43 beses bawat gabi. Ang bawat episode ay tumatagal ng 30 segundo hanggang 3 minuto. Ibig sabihin, hanggang 2 oras ng kompromisadong sirkulasyon ng utak bawat gabi. Ang pinakanakababahalang natuklasan ay ang long-term effect. Ang mga kalahok na mahigit 15 taon nang natutulog sa ganitong paraan ay nagpakita ng mga pagbabago sa utak na karaniwang nakikita sa mild cognitive impairment. Ang kanilang MRI ay nagpakita ng white matter lesions, mga bahagi ng utak na nasira dahil sa paulit-ulit na kakulangan ng oxygen. Ang mga lesyon na ito ay nagpataas ng stroke risk ng 56%. Isang halimbawa si Maria Rodriguez, isang 62 taong gulang na nurse. Palagi siyang health conscious, nag-eehersisyo at kumakain ng maayos, ngunit 40 taon siyang natulog na nakasandal ang kaliwang braso sa ilalim ng ulo. Napansin niya ang mga problema sa memorya at hirap sa paghanap ng mga salita. Bagamat normal ang kanyang initial tests nang magpa-MRI siya, nakita ang malawak na white matter changes na dulot ng chronic positional hypoxia. Naging matiyaga ang proseso ng pagbabago. Gumamit siya ng contoured side sleeping pillow para hindi na kailangang isandal ang braso. Tinuruan din siya ng quarter-turn technique kung saan bahagyang nakaharap sa unahan para mabawasan ang pressure sa balikat.
Gumamit din siya ng alarm reminders sa unang buwan para masanay sa bagong posisyon. Makalipas ang 6 na buwan, nag-improve ang kanyang cognitive test at ang follow-up MRI ay walang bagong lesions. Kung akala mo masama na ito, ang susunod na posisyon ang pinakamadalas makita sa mga pasyente ng stroke sa emergency room. Posisyon bilang 2, ang baluktot na twisted pretzel na posisyon. Ito ang posisyon na nagpapahirap sa akin. Ang baluktot na twisted pretzel, kung saan ang itaas na bahagi ng iyong katawan ay nakaharap sa isang direksyon habang ang ibabang bahagi ay nakaharap sa kabilang direksyon, ay isang posisyon na maaaring magdulot ng stroke. May ilang tao na naglalagay pa ng isang binti sa ibabaw ng body pillow habang ang kanilang katawan ay nakabaluktot sa kabilang direksyon. Maaaring komportable ito dahil nakaunat ang likod, ngunit nagdudulot ito ng malaking panganib sa puso at ugat. Nakakatakot ang biomekanika nito. Ang iyong gulugod ay may mga vertebral arteries na nagbibigay ng 20% ng daloy ng dugo sa utak. Kapag ibinaluktot mo ang iyong gulugod at pinanatili ang posisyon, ang mga ugat na ito ay napipilipit tulad ng garden hose. Nagiging magulo ang daloy ng dugo na nagdudulot ng mga clots o bara. Pero iyon pa lang ang simula ng problema. Ang pananaliksik ni Dr. James Liu noong 2023 sa UCLA ang nagbigay ng pinakakumpletong datos. Ginamit ng kanyang team ang advanced imaging para subaybayan ang daloy ng dugo habang natutulog ang mga kalahok. Ang baluktot na posisyon ay nagbawas ng daloy sa vertebral arteries ng 67%. Pero ito ang nakakatakot. Sa mga kalahok na higit sa 55 taong gulang, nakita ang mga microembolisms, maliliit na clots na pumupunta sa utak. Ang pag-aaral ay sumubaybay sa 1,800 kalahok sa loob ng 3 taon. Ang mga regular na natutulog sa baluktot na posisyon ay may 14% na tiyansa ng stroke kumpara sa 3% lamang sa control group. Hindi lahat ng stroke ay malala. Marami ang maliliit at hindi napapansin hanggang sa makita sa brain imaging. Ang kaso ni Thomas Anderson ay nakakagulat. Ang 55 taong gulang na construction foreman na ito ay napakalusog at walang tradisyonal na risk factors ng stroke. Nasanay siyang matulog ng baluktot matapos ang isang back injury 10 taon na ang nakalipas. Dumating siya sa emergency room na biglang nanghihina ang kaliwang bahagi ng katawan at malabo ang pagsasalita.
Ang MRI ay nagpakita ng stroke sa posterior circulation, eksaktong lugar na dinadaluyan ng vertebral arteries. Naagapan namin siya sa loob ng golden hour gamit ang clot-busting medication at halos kumpleto ang kanyang paggaling. Pero nagbago ang kanyang buhay. Gumugol kami ng ilang linggo sa pag-aayos ng kanyang posisyon sa pagtulog. Ang solusyon ay ang paggamit ng maraming unan para panatilihin ang tamang alignment ng gulugod. Gumamit kami ng knee pillow para sa hips at maliit na rolled towel sa ilalim ng baywang para hindi mabaluktot. Tinugunan din namin ang kanyang back pain sa pamamagitan ng physical therapy para hindi na niya kailangang ibaluktot ang katawan para maging komportable. 2 taon na ang nakalipas, wala na siyang stroke at mahimbing na ang kanyang tulog. Pero wala, talagang wala, ang makakapantay sa panganib ng aming numero unong posisyon. Posisyon bilang isa, ang fetal position na nakayuko ang baba sa dibdib. Ito na, ang pinakadelikadong posisyon sa pagtulog na may koneksyon sa stroke. Ang masikip na fetal position, kung saan nakadikit ang baba sa dibdib, ay mukhang komportable, parang bumalik sa sinapupunan. Ngunit ito ay nagdudulot ng maraming paraan para magkaroon ng stroke ng sabay-sabay. Hayaan mong ipaliwanag kung ano ang nangyayari sa iyong katawan. Kapag nakayuko ang baba sa dibdib, parehong carotid arteries ang naipit. Ang mga ugat na ito ang nagdadala ng 80% ng dugo sa utak. Ang pagkaipit nito ay maaaring magbawas ng daloy ng dugo hanggang 45%. Pero hindi iyon ang pinakamasama. Ang posisyon na ito ay nag-iipit din sa jugular veins na naglalabas ng dugo mula sa utak. Parang traffic jam kung saan hindi makapasok o makalabas ng maayos ang dugo. Ang landmark study ni Dr. Elizabeth Harper sa Harvard Medical School ay dapat naging headline. Sinubaybayan ng kanyang team ang 2,400 na kalahok sa loob ng 7 taon gamit ang advanced monitoring equipment. Ang mga natutulog ng nakayuko ang baba ay may average na 112 episodes ng pagbaba ng daloy ng dugo sa utak bawat gabi. Ang bawat episode ay nagpapataas ng intracranial pressure na nagpapahirap sa utak para mapanatili ang sirkulasyon. Nakakatakot ang estadistika. 88% ng mga kalahok na natutulog sa posisyon na ito ng mahigit 5 taon ay may palatandaan ng chronic cerebral hypoperfusion. Ang kanilang stroke risk ay 11 beses na mas mataas kaysa sa mga natutulog ng maayos ang leeg. Sa edad na 60 taas, mas malala ang resulta. 92% ay may ebidensya ng silent strokes at 37% Ay nagkaroon ng major stroke sa loob ng panahon ng pag-aaral. Ang kwento ni David Thompson ang dahilan kung bakit natatakot ako sa posisyon na ito. Ang 68 taong gulang na retired accountant na ito ay laging nag-aalala at ang kanyang anxiety ay nagdulot sa kanya na maging masikip ang pagkakayuko sa gabi. Napansin ng kanyang asawa na madalas siyang humihingal habang natutulog at nagiging maitim ang mukha. Isang umaga, nagising siya na hindi makapagsalita ng maayos at may matinding panghihina sa kanang bahagi ng katawan. Ang MRI ay nagpakita hindi lang ng isang stroke, kundi ng maraming maliliit na stroke na hindi niya napansin. Mahirap ang kanyang rehabilitasyon. Bukod sa medical treatment, kailangan naming baguhin ang kanyang sleeping environment. Gumamit muna kami ng cervical collar para maiwasan ang pagkayuko. Naglagay kami ng pregnancy pillow kahit hindi naman siya buntis, dahil ang C-shape nito ay pumipigil sa kanya na masyadong mabaluktot. Tinugunan din namin ang kanyang anxiety sa pamamagitan ng counseling at relaxation techniques dahil ang emotional stress ang nagdudulot ng kanyang posisyon. Matagal ang pagbabago pero kahanga-hanga ang resulta. Walang bagong stroke sa follow-up imaging. Bumalik ang kanyang pagsasalita at lakas. Pinakamahalaga, ang sleep studies ay nagpakita na malusog na ang daloy ng dugo sa kanyang utak habang natutulog. Pinakaligtas na posisyon para maiwasan ang stroke. Pagkatapos ng lahat ng babalang ito, malamang nagtataka ka kung may ligtas na paraan para matulog. Meron, at mas simple pa sa inaasahan mo. Ang pinakamainam na posisyon para maiwasan ang stroke ay ang pagtulog ng nakadapa, supine, na may bahagyang elevation, karaniwan 15 hanggang 30 degrees, at tamang suporta sa natural na kurba ng gulugod. Tinatawag ko itong cardiovascular neutral position dahil pinapayagan nito ang optimal na daloy ng dugo sa utak habang binabawasan ang pressure sa mga ugat. Dapat suportado ang ulo para manatiling neutral ang leeg, hindi nakayuko o nakalingon. Mahalaga ang cervical support pillow na sumasalo sa leeg habang nakapahinga ang ulo. Ang susi ay ang bahagyang elevation. Sa pagtaas ng upper body, ginagamit mo ang gravity para mas madaling umakyat ang dugo sa utak nang hindi nagkakaroon ng congestion. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang posisyon na ito ay nagbabawas ng stroke risk ng 43% kumpara sa mga delikadong posisyon. Nakakatulong din ito sa acid reflux, paghilik, at sleep apnea. Lahat ng ito ay risk factors ng stroke. Para ma-set up ang posisyong ito, kailangan ng tamang equipment. Isa, adjustable bed base kung posible o foam wedge pillow para sa elevation. Dalawang cervical pillow na sumasalo sa leeg nang hindi itinutulak ang ulo pasulong. Tatlong maliit na unan sa ilalim ng tuhod para mabawasan ang pressure sa likod at maiwasan ang pag-slide pababa. Maaaring kakaiba sa simula. Marami ang nag-aalala na hindi sila makatulog ng nakadapa. Magsimula sa unang 30 minuto sa posisyong ito, bago bumalik sa dating posisyon. Unti-unting dagdagan ang oras. Gumamit ng mga unan sa gilid para hindi mag-roll. Sa loob ng 2 hanggang 3 linggo, masasanay na ang karamihan. Sa huli, tandaan, ang pag-iwas sa stroke ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa delikadong posisyon. Ito ay tungkol sa pagpili ng posisyon na nagpapalusog sa sirkulasyon. Bawat gabi na natutulog ka sa tamang posisyon, binibigyan mo ang iyong utak ng oxygen at nutrients na kailangan nito para mag-repair at manatiling malusog. Literal na nagdaragdag ka ng malulusog na taon sa iyong buhay. 8 oras bawat gabi. Ang desisyon mo ngayong gabi kung paano ka matutulog ay maaaring pinakamahalagang health decision mo sa buong taon. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo, isa. Napansin mo ba ang mga sintomas tulad ng pamamanhid, brain fog, o pagkahilo pagkatapos matulog? Ikalawang, ano ang iyong kasalukuyang posisyon sa pagtulog? Tatlong, balak mo bang baguhin ito? I-share ang iyong karanasan at opinyon sa comment section sa ibaba. Binabasa namin at sinasagot ang bawat komento na may personalized na tips at payo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.